Yun, oh. Yun. Dalawa. Plus isa, anim na. Magandang hapon mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. So yun, at walang karera ngayong linggo na to mga ka-Stanley Boy, mga kaibon. Bali, magpapalipad lang ako ng kalapate. At kaninang umaga eh, hindi ko sila ganong pinatuka, konti lang. Kaya ngayong hapon eh, paliliparin ko na sila. Time check, alas tres oh. Yan mga kaibon oh, yung aking mga kalapate. At hindi ko sila ganong pinatuka kaninang umaga, konti lang. Bali, apat na taka lang. Ang oras pala ngayon ay alas tres, tres na oh. Paliliparin ko sila para naman matagtag. Hmm. Ayaw lumabas. Yun oh. Nauna na yung tatlo. Ito pa yung iba. Yun. Dalawa. Plus isa, anim na. Bali meron pang isa dito sa loob. Yun. Pampito. So yun mga ka-Stanley Boy, mga kaibon. Ah, pinalipad ko muna. Wala ganong kalapati ngayon na nagliliparan kasi kanina. Eh, mga paratingan ng ibon. Kaya hindi ko muna sila pinalipad. Ngayong hapon na. Ayun sila oh. Yun oh. Yan, pito. May kasama pang dalawa. Update update lang tayo sa kalapati. Gawa ng hindi natuloy ang ano, karera. Kinancel, Santa Fe. Time check, bali three oh five na. At lumayo sila mga ka-Stanley Boy, mga kaibon. Di ko nakita. Bali, pito sila sa isang grupo. Ito hindi naman to sa akin eh. At saka yan, hindi rin yan sa akin. Kanina, dinayit ko lang sila gawa ng masyadong maaga pa kung pakakainin ng marami.
Kay Nino kaya to? Yun oh. At yan ang mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, dumapo na. Bali. Yan oh. Pitong minuto lang sila lumipad. Siguro gutom na tong mga kalapati na to. Kaya, kaya dumapo agad. Tatawagin ko na sila para patukain. Bali alas tres diyes no. Ayan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, tatawagin ko na yung aking kalapati. Siguradong gutom na gutom na to. Hingal na hingal sila oh. Ayaw nila pumasok mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Di mamaya na. Kung ayaw nyo pumasok, eh di wag. Malamang mamaya na kayo makakakain. Hapon. Ayaw pa talaga magsipasok mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. So yun, at hindi na natin pipilitin sila. Mamaya na natin sila patutukain para sakto sa gusto nilang kain. Kasi sanay sila tuwing alas dose na kain eh. Kaya nanibago siguro sila. So maya maya na mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Yun mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, time check. Ayan. At magsisix na, limang minuto na lang para alas sais. At ngayon lang nagpasukan tong mga kalapati ko. Gusto nila sa labas lang sila. Yan. At wala ngang hagis dahil hindi natuloy yung Santa Fe race ng Pan Race one at Pan Race two. Bali last, last lap na sana ng Pan Race one o sprint race sa A P R. Itong araw ng linggo na to. Kaso nga lang, dahil masama yung panahon, eh, kinancel yung loading at training at yung sprint race. Pati yung second pan race nila na-cancel. Yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, ngayon ko lang uli sila napatuka. Gawa ng kanina, nandun lang sila sa bubong, gumagala-gala dyan. Sa bubungan na yan. Ito. Tsaka dun sa bubong ng gym na to, tsaka dito. Diyan lang sila kanina, paikot-ikot, patuka-tuka. Siguro medyo busog pa sila nung umaga kasi napatuka ko sila ng konti. Eh, ngayon ko lang uli sila napatuka hapon. Ayan sila ngayon. Oh. Yan. Pito yan sila ngayon mga kaibon, mga ka-Stanley Boy.
Pinagala ko lang sila kanina. Hinayaan ko lang hanggang sa pumasok sila. At ngayon ko na sila napatuka. Nag-alas sais na. Yan o. Madilim na. Yan. So yun mga kaibon, mga kay Stanley Boy. At dito rin sa aking breeder, ipatukain ko na rin. Ito ngayon ko lang din pinatuka. Hapon na. Gutom na gutom oh. Madilim na oh. Nakikita nyo pa ba yan mga kaibon, mga kay Stanley Boy? Madilim na. Pero dito lang sa camera medyo madilim. Pero maliwanag-liwanag pa naman na yan. Siyempre yung aking breeder, patutukain ko na rin. Yan. Pasensya na kayo kung madilim, walang ilaw. At pati rin dito. Yan. <laughs> Maliwanag pa naman. Kaso talagang madilim lang doon na yan. Ayan, oh, maliwanag oh. Ayan. Ayan. At siyempre, dito kailangan patukain din natin. Kailangan patukain din natin dito. Pati dito. Yan, maliwanag pa naman eh. Madilim lang gawa ng may mga takip eh. At dito mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Ayun. Ayun na sila. Busog na. Ayun oh. Madilim na. So yun mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, hanggang dito lang muna itong aking video at update update lang muna ako kasi nga wala namang karera eh. Bali sa Miyerkules pa ang ano nito, loading uli sa A P R. Na-cancel kasi yung gara ng panahon eh. Kulabo. Ayun yung buwan, no. Kita nyo, halos hindi makita yung buwan. So yun mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, at napalipad ko na sila. So nabawasan ko na yung kanilang timbang. Natagtag sila ngayon. Kasi nga hindi natuloy yung karera ngayong araw na to, linggo. Pinalipad ko na lang sila para mabawasan yung timbang. So yun mga ka-Stanley Boy, mga kaibon, hanggang dito na lang. At maraming maraming salamat sa panonood ng munting video. God bless all.